So guys, ayan yung akyatin natin. Ayan, nilakad natin doon. Hindi na akyatin natin yan. Going to that bantay, the mountain. Kasi, naka-warm up na ako. And I need to climb, guys. I need to climb. Okay. So, look. Ayan. Akyatin natin yun. Nakikita nyo yan. So, pupunta dyan. And then, going to the other side of the mountain, guys. Okay. Vámonos. Oh. Ang ganda ng weather. I love the weather, guys. And, anong tawag doon? Mag-isa lang ako, guys, today. Kasi, wala sa plano. Wala akong sa plano na mag-ano ako. Na, na in the mood lang akong maglakad. And, ang daming party. Kainan, dire-diretso yung kain, guys. Kaya kailangan nating i-burn yung mga kinain natin. Diba? Ang daming mga cave doon. So, buti na lang mainit. Today's Monday. Uh, November twenty-four, guys. ten A M Ayan. Ito yung gusto kong kunin dito. Kung allowed bang kunin ito. Ayan. Gusto ko magtanim ng ganito, guys. Ganyan. Pero matinik, meron silang maliliit, yung super maliit doon. Ang dami doon, oh. Nakikita nyo yun? Ang daming maliliit na ganito. Ayan, nakakalat lang dito, guys. So, ayan. Ayan, guys. Buti na lang walang mga nagka-climbing dyan. Kasi kung meron, hindi tayo makakapunta. Kasi mag-isa lang ako. Ay. Ay, ay, ay. Hello! Hello, guys! Ang daming maliliit, oh. Nakikita nyo yan? Ang daming maliliit na ano. So, si Johnny, hindi ko siya kasama pero Maglalakad kami mamaya, mamayang hapon. Kasi sinisipon pa siya. I think na anuhan siya sa akin. Ano ba yun? Kasi nagkasipon ako two days ago. Nagkasipon tayo, guys. And I think nahawaan ko siya kaya hindi siya, ano, okay naman siya kaso may sipon-sipon din. So, ayan. Hello, helicopter! Ayan yung maliit na ano, ayan yung maliit na cactus. Ayun. Tara, dito to sa, ano, bundok. Nakakatakot kasi bangin yan. Ayan yung mga bangin. And look at this. Wow! It's so beautiful here. Here in the mountain. Wow! Can you see that? Oh my God, ang gaganda naman ng bahay na yun. Maybe I can sit here for a while. And, oh my God. Nakikita yung bundok na yan. Ayan. Oh my God, nakakalula naman. So, nakikita nyo yan? Ayan. Dadaanin natin yan para pang ano sa ating legs. Ayan. So, ang gagawin natin, instead na pupunta ako dun kasi parang madulas-dulas, mas maganda yung ganito, guys. May, may ano, may rocks, may ano ba yun? Kaysa dun, mag-i-slide tayo kasi naka-tennis shoes tayo, guys. Baka may slide. Hindi pa naman ako sanay na maglakad ng naka, ano, tennis shoes. Oh my goodness, ang liit-liit ng tao, oh. Ang ganda doon. Ang banda doon. Nakikita nyo. And yun yung pinakamalaking cave. Ayan, guys. So, I'm going over here instead of going there. Kasi, parang yan is, ano, maraming slide. Dito, mas maganda yung rocks kasi meron kang pag, hindi siya, hindi siya madulas. Hindi siya nakakatakot. Mas gusto ko yung ganitong nilalakad kaysa yung smooth. Okay, let's go. Let's go! And ang ganda ng view kasi ang daming mga cactus. Ayan. Nakikita nyo yan. Oh my goodness! Ayan.
Ayan. Ayan ang maganda dito, guys. Ayun ang bahay. Ang ganda ng bahay na yan. Ayun din. Ang ganda ng bahay. Uhu. See? Ayan. So, kailangan kong i-off to, guys, kasi hindi ako makala makalakad ng one hand only. Okay. Bye.